So guys, ito na po yung ating recipe for today. Ito po yung ating mga ingredients. So meron po tayo dyang pork, then yung ating kangkong, at yung ating sinigang sa sampalok mix gabi. Yan po ang ating sitaw, labanos, yung ating kamatis, yung ating siling haba, onion, then yung ating okra. Meron din tayo dyang asin, at saka yung lalagyan din natin ng pamintang durog, at saka yung ating talong. So guys, dahil kompleto na yung ating ingredients, proceed na tayo sa ating pagluluto. So guys, lagay na natin yung ating cooking oil. So ang gagawin natin, atin munang ipapry itong ating pork dahil ang ating recipe for today ay sinigang. Uh, dahil ang ating recipe for today ay pork crispy sinigang. Ayan, painitin lang natin ng very very light. Yan guys, ipapry muna natin to. Hinaan lang natin yung ating apoy. Ayan, baliktarin lang natin ng ganito. Yan. Yung iba, madaling maluto eh. So, dadagdagan pa natin. And guys, bali-baliktarin lang natin. So guys, set aside na po natin itong unang batch. Next.
So yan guys, set aside na lang din natin po ito. So yan guys, nagpapainit na po tayo ng tubig dito sa ating lutuan. Hintayin lang natin kumulo para ilagay na natin yung ibang ingredients. Guys, ang lalagay natin, lagay na natin yung ating kamatis. Then isabay na rin natin yung ating onion. Pati yung ating tatlong sili, lagay na rin natin. Yan, then i-cover lang natin. At babalikan natin yan maya-maya kapag kumulo ulit. Yan guys, pwede natin ilagay dyan yung ating na-fry na pork. So ilalagay na natin. Yan, haluin lang natin. Yan, pakuluin natin maigi para lumambot. Ilalagay na rin natin itong ating labanos at sitaw. Tapos yung ating sinigang sa sampalok, lagay na rin natin. Lagay na rin natin yung ating asin. Sunod, yung ating pamintang durog. Tapos, i-mix lang natin. So yun guys, lalagay na rin natin yung ating okra. Tsaka yung ating talong. Yan guys, ang dami na naman pong gulay. So next guys, lalagay na po natin yung ating kangkong. Yan. Hayaan lang po natin siyang lumambot.
So guys, done na po tayo dito sa ating bagong recipe for today, ang ating pork crispy sinigang. Yan na po yung ating bagong ulam. So guys, kung ready na kayo, tara! Kain tayo!